Sa bawat araw na tayo ay nagko-commute, may iba't ibang istorya na tayong nasasaksihan, sa jeep, bus o tren pa man yan. Nariyan ang mga kwentong tayo lang ang nakakakita at nakakaunawa, pero minsan din ay ang saya nitong ibahagi sa kapwa sa pamamagitan ng social media para mag-inspira. Katulad na lang ng eksena ng simpleng pagtulong ng isang estranghero sa L R T one Doroteo Jose sa Santa Cruz, Maynila na naispatan ng isang commuter. Ang lalaki kasi pasimpleng pinoprotektahan ng isang lola na nakakatulog na sa loob ng tren. Habang si Lola ay may kahimbingan ng tulog, nakaprotekta naman ang kamay ng estranghero sa barandal para hindi mauntog ang matanda. Kaya nang ma-upload sa TikTok ni Anchino Campo ay agad itong nag-viral at ang lalaki hinangaan pa ng netizens. Bukod pa riyan ay napansin din ng netizens, lalo na ng mga solid fans ng anime series na Demon Slayer, ang t-shirt na suot ng lalaki. Ang karakter kasi na nakaimprenta sa kanyang t-shirt ay si Upper Moon Demon Asaka, na kilala bilang may mataas na pagrespeto sa mga kababaihan. Ayon pa sa netizens, kung ano ang personalidad ng naturang anime character sa series ay ganoon din ang ipinamalas ng estranghero sa matanda. Kaya saludo sila kay Kuya dahil sa pagiging mabuti nito sa kapwa.